Kumusta po kayong lahat, mga idol, no? Ako po si Ryan, ang bundukerong gala ng Tanay. Ay nandito tayo ngayon sa taniman ng aking tiyuhin at naisipan natin na mamitas tayo, no, ng papaya. Ayan. At para naman meron tayong pang-ulam ngayong araw na to, no. Ayan. Mamimitas tayo ng papaya doon sa kanyang taniman, ano. At titingnan na rin natin, ano, kung meron na bang pwedeng pitasin na pambenta doon sa papaya ng Chong. Kasi napag-utusan tayo niya, no, na kumuha tayo ng gulay eh. Na ano ko na papaya na lang ang pitasin kasi mas madali siya. <laughs> Madali siyang kunin at madali din siyang iluto. Kaya yun na lang yung pipitasin natin. Kaya tara na, no? Samahan nyo na ako sa pamimitas natin ng panggulay natin na papaya, no? Ngayon, dito na naman tayo sa taniman ng aking tiyuhin at tayo ngayon ay mamimitas ng papayang panggulay natin ngayong araw na to. Ayan, dala-dala ko na yung panungkit na buho para makuha natin yung bunga ng papaya kasi may kataasan nga naman yung puno ng papaya. Kaya kailangan natin ng panungkit, ano, at hindi naman tayo marunong din umakyat ng papaya at syempre mabigat ako, baka mabali pa yan. Sinungkit ko na ngayon, mga idol, no, tayo ngayon ay maggagata ng papaya. Ayan, igagataan natin yan, mga idol. At syempre pwede rin natin yung ipanghalo sa tinola. Ayan, manok na lang ang kulang. Ay talaga namang ayos na ayos na, no. Ayan, yung iba naman ay ginigisa yan, yung papaya ay talaga namang ayos na yan. At dito naman sa kabilang side, mga idol, ay dito natin makikita yung aming tanim na papayang iba. Ayan, ano, ay meron na yung silay. Ayan, tanda na para pwede na nga ibenta, ano. Mas mahal daw kasi yung presyo kapag ka yung papaya ay may silay na at malapit na itong mahinog. Ang lalaki ng mga bunga niyan, oh, talaga namang hitik na hitik yan sa bunga at ang mababa pa ng puno niya. So yun lang, mga idol, maraming salamat at magandang araw.